Maaaring ituring bang bullying kapag dalawang minor ang nag-away na nagsimula lamang sa simpleng pagsita? Halimbawa, sinabi ng isa, "Hindi ka kasi naglinis," at nauwi ito sa pananakit, gaya ng pagpukpok ng bato sa kanyang kamag-aral. Ang sagot, hindi agad-agad matatawag na bullying ang ganitong insidente, lalo na kung ito ay isang beses lang nangyari. Ayon sa Anti-Bullying Act of 2013 or Republic Act No. 10627, may tatlong pangunahing elemento ang bullying. Una, ito ay sinasadyang pananakit o pananakot. Pangalawa, ito ay nangyayari ng paulit-ulit. Pangatlo, may imbalance of power, ibig sabihin, mas malakas, mas matanda, o may mas mataas na impluwensya ang isa. Kaya kung ang insidente ay isang beses lang, at ito ay dahil sa matinding reaksyon ng isa sa sinabi ng kabila, ito ay maaaring maituring na peer conflict o child-on-child violence, at hindi pa kaagad bullying. Ngunit kahit hindi ito pumasok sa depinisyon ng bullying, ang anumang pisikal na pananakit, lalo na ang paggamit ng bato, ay isang seryosong usapin na dapat aksyonan ng paaralan, guidance counselor, at mga magulang. Mahalaga ang maagang intervention upang hindi na ito maulit at upang maturuan ang mga bata ng tamang paraan ng pakikitungo at pagkontrol ng emosyon.